Hello everyone! Narito muli ako magbahagi ng salita ng ating Panginoon. Ang pag-usapan po natin tungkol sa kapayapaan, ang kapayapaan sa isipan. O sino ba ang gustong mapayapa ang isipan? Tara, pag-usapan natin. Alam ko naman tayong lahat gusto ng kapayapaan sa isipan. Ang kapayapaan sa isipan, ito po ay nagmumula sa Diyos. Nagmumula sa Diyos. Batay sa Filipos 4:7, ang banggit doon. At ang kapayapaan ng Diyos na di masayod ng pag-iisip ay mag-iingat ng inyong mga puso at ng inyong mga pag-iisip kay Kristo Jesus. Yan po ang kapayapaan sa isip. Yan po ay nanggagaling sa ating Panginoong Hesu Kristo. Pangalawa, ang kapayapaan sa isipan ay nagmumula sa pananampalataya. Kung tayo po ay may pananampalataya sa ating Panginoong Hesu Kristo, ay may kapayapaan tayong kapayapaan ng isipan. O, batay dun sa Roma 5:1, yaman nga ng mga inaaring ganap sa pamagitan sa pananampalataya, o mayroon tayong kapayapaan sa Diyos sa pamagitan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya ang kapayapaan sa isipan ay nagmumula sa pananampalataya. Kung wala kang pananampalataya sa ating Panginoong Hesu Kristo, wala kang kapayapaan sa isipan. Kaya kailangan man natin ang kapayapaan sa isipan. Kaya kailangan tayong manampalataya kay Hesu Kristo. O, pangatlo, ang kapayapaan sa isipan ay nagmumula sa pagtitiwala sa Diyos. Dahil may pananampalataya ka, kailangan natin paniwalaan ang Panginoon. Batay dito sa Unang Pedro 5:7, ang banggit doon, na inyong ilagak sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit sa Kanya. Sabi daw, ilagak sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan. Yung kabalisahan. Kabalisahan, ang ibig sabihin, ang tao kasi nababalisa, lalo na kung wala nang maisaing, lalo na kung wala nang magamit. Dahil araw-araw tayo gumagamit ng pera, panggastos. No? Ang sabi, ilagak daw ang lahat ng kabalisahan. So, ipagtiwala natin sa ating Panginoon lang ang lahat ng mga bagay. Ito, kasi pag maniwala ka sa Panginoon na siya ang iyong tagaligtas o siya ang iyong taga-provide sa mga kailangan mo, ibigay po yan sa ating Panginoon. Sabi nga sa Hebreo 13:5, ang last verse dun, ang last word, ang sabi, hindi kita papagkulangin at hindi kita pababayaan. So sa makatuwid, tayong mananampalataya, mapanatag ang ating isipan o may kapayapaan ang ating isipan. Dahil lahat ng kabalisahan ay ilagak ng ating Panginoon. Ito ang pangatlo. Ang pang-apat, mga kapatid, ang kapayapaan sa isipan ay nagmumula sa pagdarasal at pasasalamat. O, dahil mayroon kang natanggap sa Panginoon, mayroon kang biyayang na dumating sa iyong buhay, pasalamatan natin ang Panginoon. Ayon din sa Unang Tesalonica 5:18, ang banggit dito, sa lahat ng mga bagay ay magpapasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Kalooban ng Panginoon na para sa atin. O, kailangan lahat ng mga bagay ay pasalamatan. Kung anong meron tayo, pasalamat tayo sa ating Panginoon Hesus Kristo. So mga kapatid, sa konti kong panalita, sana po may natutunan tayo mga Kristiyano, na marunong tayo magpasalamat sa lahat ng mga bagay. Doon po tayo kumuha ng lakas ng loob sa ating Panginoon. Doon po tayo magkakaroon ng kapayapaan sa ating isipan. Dahil hindi na tayo magproblema.
Kasi nagpangako niya, hindi tayo niya pabayaan at hindi niya tayo papagkulangin. So, tiwala lang tayo, mga kapatid. Sana sa konting bahagi ko, makatulong at makabigay tibay sa bawat isa sa atin. Kahit ganito lang po ang aking pananalita, mga kapatid. Ibabahagi ko to ang salita na aking natutunan na dahil sa ating Panginoon. Kaya ako hindi ako mahiya. Itong video nito, ang gamit ko ay cellphone lang. Ganun pa man, ay makapagbahagi ako sa pamamagitan nito. Okay, salamat. God bless po sa ating lahat. At sa sunod naman mga video, mga kapatid, abangan lang natin. Thank you.